Iisa lang ang linya ng kuryente at tubig namin pero madalas mama at papa ko lang ang nagbabayad. Kahit mapuputulan na kami ay hindi pa rin sila umiimik. Naiinis lang ako dahil kahit salamat ay wala kaming narinig. At ang letter sender natin today ang nagbigay ng kanyang pangalan at itago na lang daw natin siya sa pangalang Nana. Ang tito ni Nana na kapatid ng kanyang papa ay kapitbahay lang nila at meron silang dalawang anak. At ang bunsong anak naman ng kanyang tito ay inaanak ni Nana pati na rin ang kanyang boyfriend. Ang bahay nila Nana at ang bahay ng kanyang tito ay magkatabi lang, iisa lang ang kanilang dingding kaya naririnig nila Nana kung ano ang napag-uusapan sa kabilang bahay lalo na kapag napalakas ang boses nila. Iisa lang din ang linya ng kanilang kuryente at tubig pero madalas ang mama at papa lang ni Nana ang nagbabayad sa lahat ng bayarin. Kahit mapuputulan na sila ng kuryente, hindi pa rin umiimik sa kanila ang kanyang tito. Kailangan pa silang hingian o singilin para sa kanilang share sa mga bayarin. Pero madalas na hindi na nanghihingi ng share ang mga magulang ni Nana dahil kaya naman nilang bayaran ang mga bayarin. Ang kinaiinis lang talaga ni Nana ay parang hindi man lang marunong magpasalamat ang kanyang tito. Madalas sila pa ang mali sa kwento. Dahil madalas na ginagawan pa sila ng kwento ng asawa ng tito niya at sinasabi sa mga kapatid ng kanilang papa. Habang ang bunsong anak naman ng kanilang tito ay napalapit ng husto kay Nana pati na rin sa kanyang boyfriend dahil madalas na silang nag-aalaga dun sa bata. Pero sa tuwing nagkakasakit ang bata ay palagi na lang itong isinisisi kay Nana dahil siya daw ang palagi nilang kasama. Pinagbintangan din sila Nana na tinuturuan daw nila na magmura ang bata kahit hindi naman talaga nila tinuruan, sadyang naririnig lang ng mga bata at ginagaya nila. Samantalang sa tito at tita niya naman madalas naririnig ng bata ang murahan kaya natututo silang magmura. Madalas ding naririnig ni Nana na tinuturuan ng kanyang tita ang bata na wag na wag lalapit kay Nana pati na rin sa buo nilang pamilya. Kaya ganoon na lang talaga ang galit ng nanay ni Nana nang malaman nila ang mga kinukwento ng kanyang tita tungkol sa kanila na ipinagkakalat sa iba. Mas lalo pang ikinagalit ng mama ni Nana nang malaman nila ang sinabi ng kanyang tita na wag na wag daw magpapakatiwala sa mga libre-libre dahil baka bigla na lang silang humingi ng kapalit. Pero kapag nangungutang naman ng tito niya sa boyfriend ni Nana ay hindi nila magawa magbayad dahil palagi daw silang gipit. Pero nakikita naman ni Nana na nakakabili naman sila ng mga luho nila kagaya ng makeup at nakakakain pa sa labas. Kaya madalas na hindi na lang sila nanghihingi ng share sa mga bayarin dahil kapag nagbigay daw ang kanyang tita ay super dami daw nitong kinukuda. At nung una ay binaliwala na lang ng mama at papa ni Nana ang kanilang mga naririnig pero habang tumatagal ay parang mas lalong lumalala ang ugali ng kanyang tito at tita. Dahil sila Nana pa mismo ang pinagbintangan ng kanyang tiyuhin na mandurugas at sinungaling. Kahit na ang anak naman talaga ng kanyang tito ang may pagkaubod na sinungaling, grabe din siya magsasagot pati na sa mga nakakatanda. Kaya inis na inis na lang si Nana pati na rin ang kanyang buong pamilya dahil kahit anong klaseng tulong ang ibigay nila sa kanilang tito ay parang sila pa rin ang pinalalabas na masama. Ginagawa kasing dahilan ng kanyang tito ang pagiging mahirap ng kanilang pamilya kaya lumalabas pa silang masama kapag nanghihingi sila ng share. Kaya ang tanong sa atin dito ni Nana ay masama po bang humingi ng kahit kaunting share sa gastusin dahil parehas lang naman kami na kumukonsumo? At masama din po ba na magmagandang loob kami na bantayan ang bunso nilang anak na pinsan namin at inaanak din namin ng boyfriend ko? Dahil kahit pagpapainom ng gamot sa anak nila ay hindi nila kaya, pinagbubuntunan din nila ang bata sa mga galit nila kapag ayaw uminom ng gamot. Kaya sa tuwing nagbibigay kami sa kanila ng konting kaalaman tungkol sa pag-aalaga ng ng bata ay nagagalit sila dahil kami daw ay nagmamagaling at nakikialam. Kaya ayos lang po ba na sabihin ko sa mama ko na magbukod na lang kami ng tubig at kuryente para hindi na ganong kalaki ang binabayaran namin? At ayos lang din po ba na tiisin na lang namin sila at wag nang pakialaman dahil palagi naman kami ang nagiging masama sa huli. Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis! At kung ako naman ang tatanungin mo, Nana, para sa akin ay okay lang. Pero kung ang mama mo ang tatanungin natin ay hindi tayo sure. Kasi kung tutuusin, pwede naman talaga kayo magbukod ng tubig at kuryente. Pero choice kasi yun ng mama mo. At yung tanong mo naman tungkol dun sa bata, syempre hindi masama yung tulungan mo sila sa pag-aalaga. Pero dahil nga may attitude yung tito at tita mo, lahat na lang ng gagawin mo para sa kanila ay masama. Kaya para sa akin, total sila naman yung mga magulang, hayaan mo na lang sila na magdesisyon pagdating sa bata. Kasi baka mamaya kakaalaga mo sa bata tapos meron pang hindi magandang mangyari, ikaw na naman yung masisisi. Kasi kung dumating naman sila sa punto na kailangan talaga nila ng tulong sa pag-aalaga ng bata, baka sila na mismo yung lumapit sa'yo.